Naman yung preparation nyo dun sa pagsasalita or pagtatry ng Latin words and language?
Sa ano, ako po sa YouTube, pinapakinggan ko po ng paulit-ulit, dinownload ko po para ma-familiar kung paano nila banggitin yung mga salita. And manood po ng mga horror films talaga.
Same po ako sa Google Translate, pag may sa audio, hindi naman po marinig yung pronunciation doon. Tapos, months, hindi naman months, weeks talaga, weeks before, binabasa na po ng paulit-ulit yung script para talagang mark na po siya sa memory. So, basa, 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 memorize, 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 especially yung mga Latin.
Ano yung favorite line nyo na Latin word?
Sorry?
Latin na favorite line nyo? Sample po.
Okay, Travis Crucis Domini Nostri Jesu Christi Figeni Tibi Domine in Caritate Sempiterna. Oh, prayer yun.
Wow.
Wow, nakalimutan ko na agad.
<laughs> Kaya weeks talaga inabot ang pag-memorize. Hanggang ngayon, nandun pa rin po siya.
Oo, yung sa akin kasi Hail Mary, kaya
Oo.
Na may Latin.
Latin po, opo.
Yeah.
Paano?
Dios te salve Maria, Elena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tu eres entre todas las mujeres.
Oh, diba?
Wow, ang galing.
Yun po.
Mukhang minaster din talaga ni Loisa
Oo, kasi ayaw mapagalitan ni Direk eh. At saka nandun yung mga writer po namin sa set. <laughs>
Okay, you're good, Carlos.
Yun lang. Yeah. Congratulations.